Hello, good morning mga idol. Ayan, linis po tayo ng mga paso ng ating mga pakainan ng ating mga manok. Ang minsan kasi hindi naman po yan nakikita mga idol, no, kung ilang beses ka nanalo o pangit yung manukan mo o konti yung manukan nyo. Kailangan lang idol maging hands-on lang tayo sa pagmamanok, siyempre. Na kailangan lahat yan is dapat, gaya nga ng lagi kong pinapaulit-ulit. Pag hilig mo ang manok mga idol, kailangan sipagan mo. Pagtiyagaan mo, pagtiisan mo. Pasensya na kayo idol, nakahubad ako ha. Sanay kasi ako dito sa bundok na talagang nakahubad. Kasi pawisin po kasi ako mga idol eh. So, madaling uminit yung katawan ko. Mataas ang uric ko eh. Kaya nga, pabor sa akin itong ginagawa ko. Nakakapagod, ngunit exercise talaga. Lalo na ganyan, pag nakita kayo ng patukaan na medyo marumi, eh may mga bakterya po kasi yan mga idol. So, kinakailangan sa hygiene din tayo, no? Hindi lang yung sa manok, hindi lang yung sa pagbibreeding, hindi lang yung sa pagkukonditioning. Lahat dito, idol, is may benefits. Kinakailangan may cleanliness din tayong sinasabi. So, maraming nagsabi, no, na marumi daw yung manukan natin. Gaya na sinabi ko mga idol, no, nagsisimula pa lang uli si Oma. <clears throat> Siyempre, hindi natin naasikaso. Uh, nabuhay uli po tayo dahil sa may mga kaibigan po tayong tumulong sa atin mga idol, no? Nakita po nila yung ginagawa natin na nasa tama, no? At nakita po nila yung puso natin kung paano po tayo makisama sa tao. Yun lang naman yung pinaka-importante sa lahat, idol eh. Ay, huwag nyo kakalimutang i-follow, no? Kung bago ka pa lang dito, follow ka, idol, no? Kahit yung mga handler natin na mga datihan pa, yan, pwede pong mag-follow dito. Wala pong bawal, no? Lalo-lalo na yung mga baguhan natin, yan. Marami po kayong matutunan sa mga kwento ko. Ito yung sinasabi ko mga idol, mga kwento lang to eh. Ngunit, tama, may katuturan, no? Kasi marami na rin po tayong uh, mga kaibigan na pinalad sa turo natin, no? Sa ginagawa natin to, kumukuha po sila ng idea sa bawat video na ina-upload natin. Kasi matyaga rin po sila eh. Kaya po sila may natutunan, kaya po sila nakapag-champion din sa mga two hits, two hits, no? Dahil inisa-isa nila yung video natin. Pinapakinggan nila yung bawat salita. Kinakailangan lang dito mga idol, matunog ka. Matunog yung, yung tenga mo. Dapat matunog ka eh. Pag sinabi nung isang uh, host, no, na kailangan mo lang pagtiyagaan. Kahit anong klaseng gamot pwedeng gamitin. Basta ang importante, bago mo papainumin mo muna, bago mo papagalawin yung manok. Yun, isipin mo na kaagad yun, idol. Tandaan mo yung sinasabi niya eh. Gawin ko nga ito. Wala pong masama sa pagtatry. Kasi lahat ng ginagawa natin dito, idol, sa ating manukan is experimental. Trial and error. Ayan. Yung mga magagalingan natin mga handlers na nakahanda yung lahat yung mga manok nila. Talo pa eh. Lalo pa kaya, no? Tayong mga maliliit. Mga idol, mamaya, meron po akong uh, live mamaya, no? Mga alas otso, after kong uh, magpatuka kasi magbibitaw po ako ngayon ng manok, no? I-try natin, ngunit maambon, maambon, no? So, titingnan natin kung makakapag-perform ba sila ng maayos. Kasi siyempre, mga pagod pa yan mga idol eh. Ibig sabihin, galing po sila kasi sa uh, mga routine exercises natin. So, ang importante lang dyan, idol, yung makikita mo na binabato nila yung paa. Yan, yung speed nila, kailangan mabilis, no? Yung mga tinuro natin sa kanila, dapat magawa nila yon kahit na one-fourth lang. Yon, one-fourth lang yung tinuro natin, no? Kasi ang manok mga idol, tinuturuan po yan. Pag-uusapan natin mamaya sa live ko mga idol, no? Is yung tungkol sa small time at saka sa big time. Yan. Pag-uusapan po natin yan mga idol. Magandang topic po yan eh. Magandang topic po yung uh, small time versus big time. Kung sino ba talaga o pwede, pwede ba tayo sa big time o hindi ba pa, pa ba pwede tayo sa big time. Yan. So sana may follow, may share, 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 share natin, idol. Share, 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 share. Dito, idol, yung sinasabi ng ating ibang uh, uh, nanonood sa atin, no, na napapakinabangan ko yung, yung aking page, no? Dahil magkakasahod, kahit hindi na po sumahod yan mga idol. Wala pong problema. Alam mo ba yung YouTube ko dati, idol? Sumahod na po ako ng fifty thousand. Terminated po kasi nag-request po yung isang uh, subscriber ko na baka pwedeng mag-post ng laban ko. Dahil sa pagmamahal ko po sa kanila, kahit masira po yung karir natin sa Y T ko, ginawa ko po. Antimano, after three hours, terminated na po yung YouTube ko. Ganun po kahalaga yung sinasabi ko rito, idol. Wala po akong paki, no? Kasi hindi naman yan ang trabaho ko eh. Ang trabaho ko is makatulong sa ating kapwa maliliit na sabungero kahit malaki ka pa. Kinakailangan maging humble lang po tayo. Yun yung puhunan natin. Dapat mataas na respeto sa bawat isa. Yun ang importante mga idol. Sayang, di ba, nakatatlong sahod na ako. Ngunit ganun talaga. Lahat ay may challenges. Sina-challenge po natin. This time, natuto na rin po ako. Kaya sabi ko, kung yung sinasabi nyo, idol, na napapakinabangan ko kahit hindi na po ako sumahod yan. Ang importante, mawala man tayo sa mundong ito, meron po akong memorable, no? Na iniwan sa ating mga kapwa sabungirong maliliit, na gusto ko tumaas din sila. Yun yung hangad ko, idol. Ako, nag-vlog ako that time bago po ako nag, uh, monetize sa aking Y T dati na Oma Vlog T V dati yung Y T ko eh. Three years kong pinagtiisan, idol. Three years, grabing uh, sacrifice, sakripisyo, puyat, no? Pagkatapos, stress. Kasi bakit, tinatanong sir, bakit yung mga kaibigan ko, bakit hindi ako pinapanood? Ganun po, idol, hindi po madali. Gaya na sinasabi nyo, boss, pahinga ako twenty-one days conditioning. Hindi po ganun kadali. Hindi po ganun kadali. Kaya gumagawa po ako ng mga content dito mga idol para panoorin nyo. Yun yung mga guidelines, yung mga tips na dapat nyong gawin. Pag makakuha kayo ng mga idea dyan, gawin nyo sa inyong manok. Pag-aralan nyo. Hindi yung, boss, pahingi twenty-one days condition, boss, ganito. Boss, marami rin po akong ginagawa. May trabaho po ako. Hands-on po ako sa mga manok ko. Kaya may trabaho, kaya bakit sinabi ko may trabaho ko? Dito po ako, caretaker po ako ng lupang fifty-seven hectares. So nagpaalam po ako kay boss kung pwede akong magmanukan. Pwede. So yung trabaho ko, siyempre, mumonitor ko rin yung area ko. Pinapalipadan natin ng drone yan para makita po natin. Baka may nagpatayo niya dyan. Bawal po kasi, no? This is a private property, no? So bago ko fifty-seven hectares ito, idol, napakahirap ng trabaho natin, no?
Tapos, aayusin ko pa yung mga manok natin kasi sa loob ng isang araw, isipin mo idol ha, katulad kanina, madaling araw, nagpailaw na ako. Pagdating ng mga alas singko, cording na ako dito sa cord. Sa cord. Pagtapos cording, mamaya, magpapatuka na ako. Pagtapos patuka, idol, dyan lang yan sila. Dyan lang yan sila. Pagdating ng mga alas nuwebe, alas diyes, mainit na masyado, kukunin mo lahat ng mga hinahanda mo, ilalagay mo ngayon sa malilim na lugar. So, ibig sabihin, itatransfer mo uli, isa-isa, mga idol, no? Isa-isa, o di kaya pag may box ka, dalawa-dalawa. No? Kasi lahat ng ginagawa natin, kaya pinapasok natin sila sa box para masanay na rin po sila. Tinatransfer natin sila para masanay na rin po sila. Pagkatapos, pagdating ng um, alas diyes, dyan lang sila. Pagdating ng alas dos, idol, kasi dapat alas dose, dapat alam mong empty na yung manok mo. Ganun po kabilis yung metabolism ng manok. Mabilis po silang manunaw pag healthy po yung manok mo, mga idol. Yan. So, ibig sabihin, mga palagay mo mga alauna, medyo may laman pang konti yan. Ilalagay mo uli yan, mga idol, doon sa scratch box. No? Pa-scratch box ka na naman. Ililipat mo na naman yun doon sa gradas. Pagtapos ng scratch box, ilalagay mo naman sila doon sa sunbathing nila. Scratch, mag-i-scratch din po sila, pero maliligo po sila. Ganon kahirap, mga idol. Kaya bago ka matapos, alas singko na rin. So ibig sabihin, na, kung nakatulog ka man dyan, one hour, two hours lang yan ang pinakamataas mong tulog sa loob ng isang araw. Sa gabi lang tayo nakakabawi kasi ang pailaw natin sa gabi is hanggang alas otso lang. Tulog na tayo. Pagkatapos, pagdating ng umaga, alas tres media, alas kwatro, tsaka naman tayo magpapagalaw ng manok. Ganon pa rin ang routine natin. Ganon pa rin ang rotation natin. Ganon po kahirap ang trabaho natin. Kaya yung mga ibang nag, na, nagtatanong, hindi ko po maasikaso yan. Editing pa ako. Ako pa personal nag-edit po ng aking uh, um, sariling video. No? Pagkatapos i-upload, nakiki-upload lang po ako sa baba. Kasi wala naman po akong wifi. Kahit nga sa bahay ko, wala po akong wifi. Nakiki-wifi lang din ako sa aking kapitbahay. Ako lang po ay nakikiusap sa kanila. So good morning sa lahat. At sana nakapulot na naman kayo ng konting idea kay Oma. God bless, God bless, God bless, God bless, God bless. Mua, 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 mua.